It's your day to celebrate. When life feels great, oh, isn't it fate? And we're here to shine bright. Cheers to you under the moonlight. Hopes and dreams so near and far. You're a superstar just as you are. With every step that you take, it's a memory we'll all make. Hopes and dreams so near and far. You're a superstar just as you are. And we're here to shine bright. Cheers to
Happy birthday sa aming Kuya Luis. Happiest birthday sa aming one and only na Kuya Luis. So maraming salamat, Kuya Luis, sa nagawa, nagagawa at patuloy mo na gagawin sa aming mga kapatid mo dito sa church. Hindi ka lang tahimik na kuya, isa ka ring role model na kuya. So salamat, Kuya Luis, sa lahat ng nagawa mo sa amin. At yung favorite memories, memorable experience ko na kasama ka, Kuya Luis, is yung kapag umuwi tayo na basang-basa ng ulan. Ayan, so sabi ko nga, wala naman na experiences na hindi masaya kapag kasama ka namin. So maraming maraming salamat, Kuya Luis, and wish ko na forever mo na i-seek si God, si Christ, before yung mga bagay na gusto mo. Seek His kingdom first before anything else. At lagi mong tatandaan, Kuya Luis, na bagamat magkalayo man tayo ng very light lang naman, pero konti lang naman. Pero tandaan mo, Kuya Luis, na nafe-feel namin yung presence mo. So maraming maraming salamat, Kuya Luis. Tandaan mo rin na you are highly favored and blessed through Jesus Christ. We love you, Kuya Luis.
With every step that you take, it's a memory we'll all make. Hopes and dreams so near and far. You're a superstar just as you are. And we're here to shine bright. Cheers to you under the moonlight. Hopes and dreams so near and far. You're a superstar just as you are. With every step that you take, it's a memory we'll all make. Hopes and dreams so near and far. You're a superstar just as you are. And we're here to shine bright. Cheers to you Under the moonlight. Hopes and dreams so near and
Happy, happy birthday, Kuya Luis. More birthdays to come. Lagi mo tatandaan na kasama mo si Lord saan ka man pumunta. Mahal ka ng iyong mga magulang. Hindi porket pinapagalitan ka nila is di ka nila mahal. Ito ay part ng pagdidisiplina para sa'yo. Maraming salamat sa pagsundo sa akin sa araw-araw na lagi mo pinupuntahan sa bahay namin. Happy, happy birthday, Kuya Luis. More birthday to come.
Happy birthday, Kuya Luis, ang pinaka-pogi at pinaka-cute naming kuya na laging naglilibre kapag may pera. At ang wish ko sa iyo ay laging maging humble at laging magpakalalim sa Panginoon. At yun lang, happy happy birthday, Kuya Luis. I love you and God bless you.
Happy birthday, Kuya Luis. Yan po yung tipo ng kuya na andun yung pag-aalaga po niya sa amin at tinuturing niya po kaming mga kapatid niya. At wish ko sa'yo, palagi ka lang mapagpakumbaba at palagi ka lang mapagpasalamat sa Lord. At yung hindi-hindi ko makakalimutan na memories natin ay yung palaging pagkikipagkwentuhan nung pumunta ka sa amin at kumain tayo. So, I hope na marami pang memories yung makreate natin at palagi lang tayong maglingkod sa Lord.
memory we'll all make. Hopes and dreams so near and far. You're a superstar just as you are. Another year to shine bright. Cheers to you under the moonlight. Hopes and dreams so near and far. You're a superstar just as you are. With every step that you take, it's a memory we'll all make. Hopes and dreams so near and far. You're a superstar just as you are. Another year to shine bright. Cheers to you under the moonlight.
Happy birthday, Kuya Luis. All I can say is that you are a person who have a heart of gold, a soul so kind. Your humble ways and generous deeds inspire us all indeed. So wishing you joy, love, and all things fair. May your kindness and heart be beyond compare. You deserve all the love that's sent your way. Keep spreading love every single day. Once again, happy birthday and God bless you.
Happy, happy birthday, Kuya Luis. More birthdays to come. Ingat ka palagi. Si Kuya Luis po ay masiyahing tao. And ang wish ko is sana mas lalo pang lumalim yung pananampalataya mo kay Lord and sumunod ka lang sa mga magulang mo or sino man yung nag-aalaga sa'yo.
Happy birthday, Kuya Luis! More birthdays to come. Pagkasama namin yan, hindi hindi mawawala yung mga ngiti sa labi namin. Always remember that we love you and we miss you. Happy birthday ulit. God bless you.
Happy, happy birthday, Kuya Luis! Lagi mo tatandaan na ang Diyos ay kasama mo at yung mga plano ni Lord ay makakabot sa iyo. Si Kuya Luis, napakatahimik niyang tao sa totoo lang. Pero pagka naging ka-close mo siya ay andun na yung pagiging madaldalin niya. Yun lamang, ulit, happy, happy birthday, Kuya Luis. More birthday to come. We love you and God bless you.
Hopes and dreams so near and far. You're a superstar just as you are. Whether you just shine bright. Cheers to you under the moonlight. Hopes and dreams so near and far. You're a superstar just as you are. With every step that you take, it's a memory we'll all make. Hopes and dreams so near and far. You're a superstar just as you are. Whether you just shine bright. Cheers to you under the moonlight. Hopes and dreams so near.
Happy, happy birthday, Kuya Luis. Si Kuya Luis ay isang mabait na bata yan. Tahimik lang yan. Pero kapag yan ay nakaklose mo, ay siguradong magiging masaya ka. Si Kuya Luis ay sabi nga, kapag siya ay nandito sa church, nandun yung makikita mo sa kanya na yung pagiging humble. Yung hindi ko makakalimutan sa kanya yung kapag kami lumalabas, nandun yung pagiging malambing niya sa amin. Happy, happy birthday sa iyo, Kuya Luis. Pagbutihin mo lang yung pagiging mabait na bata, pagiging humble, ay sa lahat yung paglilingkod mo kay Lord na lagi mo ibigay sa Kanya yung oras mo. Siya lang yung magbibigay ng magandang plano sa buhay mo. Kaya happy, happy birthday po. God bless you.
Happy, happy birthday sa isang nag-iisang kuya namin na si Kuya Luis. Siya ay mabait at laging masayahin na wish ko sa'yo na maging malalim ang pananampalataya mo sa Diyos and then kilala mo siya lalo. Lagi ka sumunod sa iyong magulang. Salamat na dahil lagi mo sinusundo sa bahay namin na kapag wala akong service, ganon. And salamat sa'yo, Kuya Luis. Ito lang masasabi ko sa'yo. Happy, happy birthday sa'yo, Kuya Luis. We love you, Mama Chup Chup.
With every step that you take, it's a memory we'll all make. It's your day to celebrate. When life feels great, oh, isn't it fate? With every step that you take, it's a memory.
We'll all make. With every step that you take, it's a memory we'll all make.
Happy birthday, Kuya Luis! So, masaya ako dahil nakilala kita. Kasi nagustuhan ko yung mga ngiti mo, nawawala yung mata mo. <laughs> Charis! So, masaya ako sapagkat merong isang Kuya Luis na nakasama namin sa Evening Watch, mga Youth Fellowship, Sunday Service, Children's Ministry. So, ang tagal din na panahon na naging magkasama tayo. So, namimiss kita. Hopefully, makasama kita sa mga susunod pa na araw sa paglilingkod natin sa Panginoon. So, birthday wish ko sa'yo, mga prayer request ko sa'yo. So, hopefully, magamit yung buhay mo para sa Panginoon. Paggamit mo yung talento mo na ibinigay ng Lord sa'yo, ipagpatuloy mo yon. So, makaakay ka pa ng maraming kaluluwa na walang pagkakilala sa Panginoon. Matupad mo yung mga pangarap mo para sa pamilya mo, para sa sarili mo, para sa ministeryo ng Panginoon. So, happy birthday, Kuya Luis. So, hopefully, maging masaya ka sa birthday celebration na gaganapin sa'yo. So, yun lang.
Happy, happy birthday, Kuya Luis. Salamat sa pagiging kuya sa mga bata. Salamat din sa pagtulong mo sa amin sa loob ng children's room para mapadali yung pagtuturo namin. Dalangin ko na mas lalong gamitin ng Panginoon yung buhay mo at maging daluyan ka ng pagpapala sa lahat ng mga taong makakasama mo, lalo't higit sa iyong pamilya. Dalangin ko din na patuloy ka niyang bigyan ng karunungan, kalakasan, pagpapala, laging manatili yung kababaang loob, yung pagiging mapagpakumbaba, at pagiging marespeto mo sa mga tao. Yan. Lagi mo tatandaan na walang kwenta yung karunungan, kayamanan, yung katanyagan, kung hindi ka marunong rumespeto sa kapwa. So, happy, happy birthday! God bless you! And miss ka na namin sa Children's Ministry, pati sa Youth Ministry. Kaya dalaw ka. Dalasan mong dumalaw.
With every step that you take, it's a memory we'll all make. With every step that you take, it's a memory we'll all make.
It's your day to celebrate. When life feels great, oh, isn't it fate? With every step that you take, it's a memory. Another year to shine bright. Cheers to you under the moonlight. Hopes and dreams so near and far. You're a superstar just as you are. With every step that you take, it's a memory we'll all make. Hopes and dreams so near and far. You're a superstar just as you are. With every step that you take, it's a memory we'll all make. Happy birthday, my dear friend. Right beside you till the end. Joy and laughter fill your days with each year that slips away. Health and strength you've always had. Through the good.